Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po naman sa aking YouTube channel. So for today's video mga kapiks, galing po ako ng San Jose Rotonda, bumili ng pandesal malunggay. Nagpabili po ang mama ni Mama Piks. So galing po din ako ng Costanes, hinatid ko muna si Mama Piks sa paninda niya kasi nagtitinda niya dyan sa labas ng Costanes umaga para pagdating ng mga bata, meron na siya, may bumili kagad sa kanya ng mga bata. So mamaya, kukunin ko naman yung mga bata sa bahay. So, punta muna tayo sa Costanes, ihatid ko muna yung binili ko malunggay pandesal. Let's go! Yan. May display na siya na turon. Ito po yung malunggay pandesal mga kapiks. Yan, ito po yung unang luto ni Mama Piks. Ano na, fishball?
Oo.
Fishball.
Tagdalawa po, tagdalawa yung ano.
Namili po kami kahapon sa Rotonda. Oh, ito na pala mga kapiks. Ito na siyang luto. Hotdog roll. Tsaka ano ni? Ha?
Kikiam.
Kikiam tsaka fishball. Tapos nandun si Mikay. Okay. Sing hello, Kay. Kay.
Hello. Kakay, bye-bye, Kay, bye-bye. Kay. Kay. Bye-bye. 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 Hello.
Bye-bye.
Hi.
Mahulog ikaw, ah. Pamangkin po ni Mama Piks. Ha? Sige, bye-bye.
Bye-bye ka na, bye. Nangit diya kay kadagaw, tuloy ipatawag diya.
Tsaka,
Siomai.
Siomai. Ay, mga kapiks, punta na lang po kayo dito sa Costanes, Elementary School, para makatikim kayo ng luto ng Mama Piks.
Ito lang.
Street food. At yan mga kapiks, kunin ko muna yung mga bata at sundo ko muna sila sa school nila. So yan mga kapiks, tara, let's go! Ayan, dito na rin po kami sa school nila. Konti pa lang po yung mga bata. Medyo maaga pa ata pero alas 7 na po.
Ikaw na, ikaw na.
Yan si Mikay. Siya na po yung kumain ng pinili kong malunggay pandesal. Paligid, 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 paligid.
Ate, bite kay Ate.
Tsaka yan na po yung tinda mga kapiks. Ang luto.
Aka nila diha.
Tag 7. Tatira ni sa may nanay kindi, kindi. Usog lang ato di maguti diha. Hay mo be.
Nati.
Yung ano dito mo, Gab? 20 dito mo. Awa, dito mo?
Pero sige, ano? Sige, sukli ko, ano na? Tres.
20 man ton.
Lima, Singko, pat, singko.
Aw, siyete.
Ano, ito,
Ano man ni? Kasi ito kuha. Yak pa ka 20.
Gab, oh. Hi, Mosa. Singko?
Siyete.
Morning, ma'am.
Ha? Daw? I see, I see. May I see the look. Ano yan? Uy, may Dai Mickey sticker. Kana ito.
Eh, gusto man niya magduyan, hatag ko na lang.
Abe. Kapot, dali.
Oo, wala ko man yung paduyan.
Kapot. Oh.
Hold, dali. Hold.
Kapot.
Dali, give mommy, give me mommy. Dali. Oh, give, dali, let's give mommy. Oh, another one.
Tapos na di. Siomai.
Sige. Tagpira it siomai, love? Sais. Ano tayo, be? Ha? Tagpira di, ma? Tag-siyete kuno, be. Oh. Oh, singko.
Yan. Pagkakit yan, ano magwakat.
Tagpira yan? Singko?
Singko, be.
Singko na.
Yung ko naman.
Silupin ni, love. Silupin?
Oo.
Ano na yung 100? Imo be? Hindi be. Ito.
Be.
Ito na imo be, sukli. 90 lang. Sabi ko, 93 at 90.
Ano iya, ma? 100.
Ano ini?
Iya, iya, ma.
Ini?
Oo.
Ito yung kuan. Nibihan na lang niya. Pere ito yan. Oh, adi sa kanya mag-GS. 13. B. 100. Sigurado ko ha? Para dili ka magpagkal.
Gusto? Ako na ko
Hindi ko maaram niya.
Ayaw ko nga, no, kay may dang madto ko, ano, ito. Parang wala mo. Hindi, ba't na ako ni
Oh.
Naman, eh.
Hindi mo listo.
Nag-vlog, vlog.
Ano
Vlog.
Yeah.
Di kayo.
Oh. Yan, wala nang customer mga kapiks kasi pasukan na po yung mga bata. Yan. Sinasara na po yung gate. So kanina medyo marami at busy po ako kanina.
May basta wala mo didi ala.
At medyo nakakapagod yung mag-tindero kanina. First time ko mag-anong ganyan na maraming bumibili. So nakatry naman po ako ng ganyang paninda. Nagtry na ako ng sales, nag-aalok ng pras nung kami ni may timang dalawa kami. So medyo sanay na ako ng ganyan, pero kanina medyo marami talaga, maraming bata. Kasi si Mami Pix, siya na yung nagluluto. Ako na yung nagbabantay, nagbebenta. So medyo ano pa lang, mga ilang oras pa lang medyo marami-rami na din yung benta ni Mama Piks. Pero na ko
362.
Oo, at least oh, ilang ano pa lang, ilang oras yun. Oh. Pag mamaya pa mag ano pa? Mag ano to?
Labasan.
Maglabasan, mag break time. Hour ses time pa. <laughs> Tapos uwi ano. Okay. Eat kayo ito, eat. Open, open. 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 Nakaon ni lab. Nakaon. At ito po mga piks yung ginawa naming hotdog roll. Puno po ito ngayon. Wala na. Wala na mag one part. Kaya gagawa kami ulit ng Mama Piks. Ilang oras pa lang ubos na. Mamaya pa magsisilabas na pat saka uwian. Medyo marami-rami pa din yung bibili mamaya.
Negosyante na si Mama Piks. Pero kailangan ko pa rin magtrabaho para doble income, mga kapiks, syempre. Kailangan mag-ipon ng pera kasi lumalaki at mumamahal na yung mga bilihin, mga kapiks. Kailangan magdoble kayod, kaya si Mama Piks nagkakayod. Dapat ako din magkakayod. At umuwi lang muna ako, mga kapiks, dito sa bahay dahil magliligpit naman po ako. Maghuhugas, mag-iigib ng tubig, tsaka magluluto ng kanin para mamayang tanghali. Ihatid ko dun. Pagsalabas ng mga bata para kumain. So, uwi lang muna ako kasi medyo pasukan yung bata, wala pang bumibili. Kanina marami lang yung kanina bumibili kasi pasukan pa lang, tapos yung mga bata labas ng labas. So ayan, ngayon ligpit muna tayo. Let's go! So ayun, mga kapiks, natapos na rin ako pagligpit at pagsaing ng kanin para ihatid ko dun ngayong tanghali. So ito po yung mga dalawa, mga kapiks. Sobrang init pa. Umikot lang ako, mga kapiks, kasi yung motor nandito sa likod. Dito ko po kasi pinaparking. Sobrang init. Yan, yung widening ngayon. Yung drainage, meron na silang abang dito, papunta doon. Hanggang doon. Doon po sila nag-una, tapos susunod dito na. Dugtong na dito. Medyo maluwag na yung ano, kalsada po dito. So ito po yung, mga kapiks, yung ano ko, dala. Kanin. Ah, nandito pala. <laughs> Nilagay ko na lang pa dito, mga kapiks. Mamaya ko na lang ipakita sa inyo. Dahil nandun nilagay. At na, ano na rin ako ng mga baon ng bata. So mga kapiks, tara, balik tayo dun. Let's go. At yan ang mga kapiks, ito po yung dalawa. Baon po nila mamaya at saka kanin. Siyempre, pabango ng mga bata. Tapos yan. Paano sa si mga kapiks. Tapos ito, siyempre kailangan to kasi magagamit natin yan. So nandito na ako sa loob ng bahay ng kapatid ni Mga Piks. So, nandun sila sa labas kasi marami na naman bumibili sa labasan ng mga bata. So ako, maghahanda lang muna ako ng mga kakain ng mga bata, mga kapiks. So ayan ang mga kapiks. Marami na naman pong namili kanina after lunch. So yung mga bata po nagsilabasan. So nabisi naman kami kanina ng mga kapiks. So ayun, so ngayon po si Mama sa Kakain pa lang po kasi siya po yung nagluluto. Katapos ko po yung kanina, ako po yung nagbantay sa labas. So, sobrang busy naman. So, ayan ho mga Piks, hanggang dito lang po muna tayo. Siyempre po, at kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Pa-click na rin po yung bell notification para magiging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So yun mga Kapiks, thank you for watching and see you in our next vlog. Bye-bye!